Hello everyone! So, nagtambay muna ako dito sa may nature, dito sa mga pine trees, yan. Kasi ako ay merong pupuntahan ay alas 10 pa yung aking appointment, kaya yan, medyo tumambay muna tayo. So, naglakad na tayo ng walkathon ng bonggang-bongga dyan sa starting doon sa aking work until in here. So, sa halip na ako nagtaxi, kasi the last time nagtaxi ako is super traffic din on that time kasi medyo maaga is collection ng basura. So, naglakad na ako. So, 23 minutes na lakad. So, exercise na rin yon. Nakatipid pa ng bongga. So, ayan. Super nature ka ako dito ngayon. <laughs> Super ang daming pine trees. Nagre-reminisce ng bongga. Parang sa bukid lang, 'di ba? Maganda ang panahon ngayon, everyone. Yan. Tas dito naman puro olive tree. Yan po ang olive tree, everyone. Yan ang olive tree. Yan, olive tree po yan, everyone. Yan, olive tree yan. Olive tree ang mga yan. Yan, mga olive tree. Diba? Dito ang ganda. Yan, mga ano po naman yan, mga pine trees. Yan. So, dito ako sa baba, maglalakad mamaya. Ayan, pababa dyan po ako lalakad. Yan yung umikot na yung taxi. Dyan ako maglalakad. O, diba? Napakaganda ng view. Diba? Tapos, ang maririnig mo lang mga huni ng ibon, diba? Alam nyo, 16 days, 17, almost 18 days na akong walang blue app at walang blue chatting app. Kaya, kasi ano eh, sinuspende at saka dinisabled yung aking blue app. Eh, maghintay na lang ako, 'di ba? Ganon lang talaga. Kailangan may time din tayo para tumahimik, 'di ba? Yun lang everyone. Thank you so much ng bonggang-bongga. Stay safe. Stay fresh.